Ipakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng fan clutch. Sira na po ito. Ayan o, malambot. Nahuhuli siya sa ikot ng puliya. Kakaiba itong akin dahil hindi ako magdadagdag ng silicone oil. Ipipix ko na ito, kaibigan, kasi dito sa bansa natin na Pilipinas, mainit ang klima dito. Kailangan dito yung agad gumana yung sa cooling system ng makina. Di tulad ng ibang bansa na malamig doon, naghihilo yung kalsada, lupa. Dito sa atin, di ba? Mainit dito kaya kailangan natin pag andar ng makina, gagana agad. Ito, pakita ko ng kaibigan. Lilinisin ko to. Aalisin lahat yung mga fluid dito. Ganito lang ginagawa niya. Lagyan mo ng tila, ganyan. No? Ganyan. Tapos, ilagay mo na doon sa takip. Subok ko na po ito dahil sa dami ng ginawa ko nito. Yung ibang mga may-ari ng sasakyan, pumunta lang sa bahay pagdating ng dalawang buwan para lang magpasalamat dahil hindi na uminit ang makina, nakatipid pa. Kahit sa ito, presyo nito, more or less three five. Malaki, malaki bagay po.
Eh.